O yun mga kabataan Airsoft, bali magpapak na naman tayo ng unit ngayon. At tong unit na to ay kay Sir Ronnet na naman to. Si Sir Ronnet ay isang suki natin na tiga Cebu. Ito nga yung napili niya ngayon, nakailang bili na sa atin to si Sir Ronnet. At tong napili niya ngayon ay M92 o yung Beretta ng WE. Yan, buksan na natin. Black nga pala yung gustong kulay ni Sir Ronnet. Sa loob nga ng box niya yung kanyang owner's manual. Ini-scan to yung owner's manual na to para makita nyo yung nilalaman ng unit nyo. Lahat ng details na gusto nyo makita sa unit nyo, nandyan na sa manual na yan. Scan nyo lang. Tapos ang kanyang magazine. Syempre, ito na yung unit mismo. Kung mapapansin nyo, napakasimple lang ang disenyo ng M92 o ng Beretta. Wala nga siyang railings dito para paglagyan nyo ng iba't ibang klaseng accessories gaya ng flashlight at saka laser. Pero sa lahat ng simple, ito yung isa sa mga pinakagwapo. Kahit na luma na yung disenyo nito, eh gustong gusto pa rin ng mga tao sa modernong panahon ngayon. Paano nga naman kasi, simple lang siya tapos napaka-reliable niya pa. Kahit sa firearms, eh napaka-reliable talaga ng Beretta M9 na siyang nire-replicate naman ng WE M92. Kung mapapansin nyo, kitang-kita nga yung kanyang barrel dito kasi meron siyang cut sa slide dito. Kapag kakinasa niya yan, ayan yung magiging itsura niya kapag ka nakakasa siya. Ayan ang itsura. Mas lalong lumitaw yung kapugian niya kapag ka nag-o-open slide na siya. Tapos, double action pa siya. Kasi sinabi natin double action ay nga yung sistema na mahaba yung kanyang trigger pull. Kasi habang kinakalabit mo yung kanyang trigger, ay ibinababa niya pa yung kanyang hammer para pumalo muli sa kanyang firing pin. Ayan o. Pagka sinabi naman nating single action, ayan naman yung nakababa na yung kanyang hammer. Tapos, kung mapapansin nyo, medyo lumubog na konti yung kanyang trigger. Kaya yung kanyang trigger pull ay maiksi na lang. Mas makakalabit nyo na siyang mabilisan. Ayan. Kung gusto mo ng mas mabilis ang putok, mas maganda nakababa na yung kanyang hammer. Pero automatic naman yan, once na kinasa mo yan, pagka kinasa mo yan, bababa na yung kanyang hammer. Mas madali mo na siya makakalabit. Ganun din kapag ka nag-follow up shot ka na, pag pumutok na yan, syempre bababa rin yung hammer niyan. Ayan yung sinasabing double action. Tapos sa kanyang safety naman, ayan ang kanyang safety. Yan, baba mo lang to. Kapag ka bago, medyo mahirap pa talaga siyang i-engage yung kanyang safety. Yan, hindi mo na siya makakalabit kapag ka naka-safe na siya. Yan. Tapos yung WE M92 na to ay full metal yan. Lahat sa kanya metal. Yung grip cover lang yung plastic sa kanya. Tapos syempre yung internal parts niyan ay metal din yan. Meron lang ilang mga parts dyan na gawa sa plastic na hindi naman pwede gawing metal tulad ng kanyang loading nozzle. Pero sa loob niyan, mga metal na yan, yung kanyang barrel, inner barrel, lahat yan. Pati yung kanyang magazine ay gawa rin yan sa metal. Kaya tong unit na to na M92 ay meron talaga siyang kabigatan. Mamaya titimbangin natin yan. Tapos ang kanyang magazine, meron yan 27 rounds ng magazine capacity. Pero 26 rounds lang yung nilagay natin para meron pa rin tayong natitirang space sa kanyang maglip o sa ibabaw ng kanyang magazine. At syempre double stack nga yan, kaya high capacity tong magazine ng M92 na to.
Lagyan na natin ng gas yung magazine ni Sir Ronnet. Tapos ang gamit natin dyan ay 14 kg. Karga na natin, tapos bilang lang tayo ng 3 to 5 seconds. Lagi lang natin tatandaan, kailangan nakatabi yung magazine tsaka yung lata ng green gas natin. 1, 2, 3. Yun, bali yung 3 seconds na yun, sapat na yun para sa isang full loads ng magazine. Pwede naman kayo sumobra, yung iba nga sinasuggest nila umabot ng 10 seconds, 7 to 8 seconds. Masyado nang matagal yun. Kasi nasasayang lang yung sinosobrang karga ng gas nyo. Kada sobra na karga ng gas nyo, sumasabay lang tumapon yun kapag ka pinuputok nyo tong pistol nyo. Okay lang naman yun umabot kayo ng 10 seconds kung gusto nyo talaga makasigurado. Kaya nga lang, sayang nga lang yung green gas nyo kasi nga kada putok nun, sumasabay tumapon yun, yung sobrang gas nyo. Yung 3 seconds na yun, sapat na yun para sa full loads. Karga na lang ulit kayo pag naubos yung bala nyo para tumagal naman yung paggamit nyo sa green gas nyo. Umabot siya ng 2,000 to 3,000 na BBs. Timbangin na natin para malaman natin kung gaano siya kabigat. Tapos insert na rin natin yung kanyang magazine na mayroong full loads ng BBs. 0.20 BBs yung nakalagay dyan. Yan. Ito ngayon naging timbang niya, nasa 1,080 grams siya. Mahigit siya sa isang kilo. Kasi meron nga talagang kabigatan tong WE M92 na to. Napakaganda nito. Bali yung bigat na to na mahigit isang kilo ay nakakatulong to para mas maging maganda yung handling ng pistol na to. O, i-chrono test naman natin para malaman natin kung gaano naman siya kalakas. Unang putok. 330.3, 331.4, 332.3. Ayan, bali nagre-range siya ng 330 to 350 FPS. Ayan, bali ipapak na nga natin tong unit ni Sir Ronnet ng Cebu. Na suki na suki talaga natin. At hindi na natin ibabubble wrap yan yung loob na unit. Kasi ayun ang kagandahan sa packaging ng WE, hindi magalaw yung mga unit nila. Hindi gaya ng ENC kapag ka nasa box, eh talagang maluluwag kaya kailangan talagang ibubble wrap. Ito safe talaga yung WE. Tapos ito yung kanyang owner's manual at syempre ang munting sticker natin. Oh, yun, one down. Itong green gas naman ni sir na 14 kg yung ipapak natin.
Yan, okay na rin yung ating green gas. Dito naman tayo sa BBs. O yun mga Kabataan Airsoft, bali naipak na natin itong unit ni Sir Ronnet ng Cebu. O, paano ba yan mga Kabataan Airsoft? Maraming salamat sa munting panonood nyo ng ating munting video. O, sana kahit pa paano na-entertain kayo kahit na simpleng pagre-review at pagkapak ng unit ng mga Kabataan Airsoft natin. O, paano ba yan? Maraming maraming salamat sa inyo at lalo na sa iyo, Sir Ronnet. Talagang simula noon hanggang ngayon subok na subok ka na. O, paano ba yan mga Kabataan Airsoft? Bye bye!